Natagpuan ng mga otoridad ang sunog na bangkay ng sospek sa pag-atake sa Resorts World Manila kaninang madaling araw. Para sa update, umaaksyon live si Jeff Caparas. Jeff, kumusta na ang sitwasyon dyan?
Naomi, uh, kakatapos lamang natin kausapin sa telepono si Southern Police District uh, Director uh, Tomas Apolinario at sinabi niya na, na hindi bababa sa dalawampu't lima ang uh, presumed dead sa insidente dito sa Resorts World Manila at nasa eighteen yung uh, sugatan na malala ang uh, mga tinamong sugat. Ang uh, tinanong natin kung ano yung cause of death nung uh, hindi bababa sa twenty-five na ito. Ang sinasabi niya ay lahat ito ay suffocation. I-describe ko lamang, Naomi, ang nangyayari ngayon sa sitwasyon dito. May nakikita tayo na dalawang ambulansa doon sa tapat ng Resorts World. Uh, ina-assume natin na ito ay ambulansa mula sa punerarya dito sa Pasay at nakikita rin natin yung mga truck ng uh, Special Reaction Unit ng B F P. Kanina nakita natin yung isang team ng uh, S R U na pumasok doon at uh, meron silang mga breathing apparatus at uh, meron silang mga dalang oxygen na indikasyon na mahirap makahinga doon sa loob ng uh, pinangyarihan ng insidente. Alam mo, uh, Naomi, kanina rin ay nakausap natin yung isang uh, bumbero na galing sa loob. Uh, sa, sa kanya pa lamang nakita, meron daw siyang nakita na dalawa. Pero again, uh, ang, ang nire-release pa lamang na official uh, uh, reports as of now, yung uh, sinabi ni Director Apolinario na hindi nga bababa sa dalawampu't lima yung presumed dead. Nakikita natin dito yung paligid nung uh, Resorts World Manila, Naomi, ay nakakordon yan. Limited lamang yung access ng mga tao, maging yung mga kapatid natin sa media ay uh, limitado lamang, siguro mga five hundred meters away doon sa main entrance ng Resorts World. Pero kung ikukumpara mo naman sa kaninang alauna, siguro sa between uh, one A M to three A M, ay malayo na rin naman yung sitwasyon dahil kanina meron tayong mga nakitang mga tangke at ilang mga six by six truck ng uh, military ay nandito. Pero sa ngayon, ang nakikita na lang naman natin na present ay yung mga kapatid natin sa media at yung mga ilang mga tauhan ng uh, B F P. So ngayon, Naomi, ay hinihintay natin na magbigay ng update si Southern Police District Director uh, Tomas Apolinario na maya-maya lamang ay bibigyan tayo ng konkretong report. Naomi.
Maraming salamat, Jeff Caparas.